Claire.
Oo.
Para hindi ka na magbibilog-bilog.
Ah, hindi na, hindi na. Yung parang miss lang. Yung mga kinakabit ngayon ng B A S sa mga greenhouse sa mga sa mga nar nursery.
Oo. Mga misting.
Oo, oh, ganun. Ah,
Right.
yung meron silang tangkay sa inyo na connected na may bakal.
Sa YouTube. Live sa YouTube. Hindi ko ma-switch back kasi pagka nililipat ko ng orientation, nawawala.
Nilalagyan nila yung booster. Tapos yung mga
Ay, ina, nag-YouTube ka rin.
Mm. May account ang TRUOFA.
ah, yung filter.
Ay, tropa.
Hindi, hindi pa malaki yung subscriber.
May nasa
Meron ba?
Yung, yung,
arawan, tapos uh, oh, discuss na muna.
TRUOFA Farm, doon ko pinopost yung ibang mga ganap-ganap natin.
Kita. Sa YouTube na?
Hmm.
Hindi ko na alam. Hindi pa ako nakapag...
Isang taon mahigit na nga yun.
Hindi pa ako nakapag-subscribe doon.
Okay.
Senta ulit kita ng link.
Okay na? Okay na daw?
Ah, magdi-discuss na tayo para
Ah, okay. So, ito pong ginagawa namin ay preparation para sa production ng mushroom. So, meron ditong mga tuyong parte ng saging. Dito po sa likod namin, ito ay sagingan. So, magandang source para dun sa gagawin naming project. So, uh, mushroom production, dito po kami ngayon sa isang katropa sa farm ni Kuya Felez dito sa Tres Cruces, Tanza, Cavite. So, ngayon ay nakapagtali. Ang unang ginawa kasi is naglikom nitong mga dried na parte ng saging. So, ito ay, yun, kumbaga, magandang gawin para dun sa may sagingan kasi malilinis pa yung sagingan. So, eto mga naipon na mga tuyo-tuyong dahon. Pinagtali-tali namin ng tiglilimang piraso, tiglilimang branch.
May sukat nyo. Para pantay-pantay.
Tapos, ibababad ngayon yan sa tubig.
Sukat nyo po para hindi siya ulit pagsalansan.
So, yung mga tinali, ibababad daw yan sa tubig na mga six hours.
Mahaba. O, three. Three.
six, three to six hours.
May putik kayo.
Wala pang tali.
Ma'am, may putik. Wala na.
Anak, tali ang kapatid.
At ang aming facilitator, si Ma'am. Hello po, Ma'am. Good morning. Ano po name nila?
Chen.
Ma'am Shen po ng O P A. Hello po. Sa YouTube po ng TRUOFA.
Ano ka galit? Oh, hindi, nakuha naman ako.
Document natin yung gano'n.
Kasi ano? Eh, pwede pala yan eh.
Pwede po yan.
So, para manatiling nakababad, lalagyan ng pabigat sa ibabaw.
Ah, ila, ila,
Ilang oras yung baba niya kaya?
Ang may-ari po ng farm.
ila, ila, ila.
three to six. Happy birthday, Kuya!
Ilan ang anak niyo, ma'am? Thank you.
Tubig lang talaga.
Dalawa po.
<laughs> Birthday ni Kuya Felez.
Dalawa.
Pero magpa-farming kami.
Pero kambal yung pangalawa, kaya tatlo.
Oops.
Yan, okay na.
Kako, kasing idari lang ni Jose.
Okay.
Kako kayo, may edad na nakapraso eh.
Kaya na.
Oo. Mas matanda lang ako ng ilang taon.
Dapat nilagyan ng kwan. Dapat nilagyan ng kwan, ma'am.
Ano naman na yung
Ilan, ilan taon na kayo?
Seven.
three to six
Ha?
Vinegar.
hours.
Seven.
thirty-seven. Kasing edad kayo ng anak ko.
Ha?
Si Sandra.
So, mamaya i-discuss, mamaya i-discuss ni ma'am kung ano, ay,
Yung iba nga may sunroof pa eh.
Masarap lang, hindi ka magmerienda.
kung ano yung purpose nun. Basta makikinig na lang muna kami kasi hindi ko pa rin alam. So, hindi ko ma-discuss. Si Ate Medi, aming treasurer. Yan. So, magdi-discuss din kami. Sila, si ma'am pala. Pakita ko pala yung dinala nila na fruiting bag na po ba yun? Binhi.
Binhi nila.
Binhi. Ng mushroom.
Yan ang
Hindi ko ma... Oh, shoot. Ito na naman siya, oh.
Oh, dito na tayo sa lamesa.
Hindi ko nga sinwitch eh. Nag-stop na naman eh.
Wala na kayo, ma'am, sa kuwan.
Hmm.
Sa dilim. Ano ba tawag dyan? Ayan, dyan.
So, ito yung mushroom.
Hindi, hindi, sa lamesa kasi may tawag doon.
Seed fruiting or seedling bag.
Tingnog.
Mas tinatawag siya na fruiting bag. Yan. So, kapag naputol tong live, dudugtungan ko na lang ulit kasi nakalimutan ko na kung paano mag-live. No, nawawala na yung interrupt eh. Okay, so ito na ang TRUOFA. Okay, makikinig tayo kay ma'am.
Yan. Namin yan.
Hindi ako nakadala ng
Lalaki.
Eh, mga kwan. Ay, bag ito yung ilagay dito sa kwan para makaupo.
Oh. Kung sa akin, bulaklak ang bulaklak.
Eh, dito siya eh.
Dalawang beses na namunga.
against the light.
Pinirim ko nga eh.
Para makaupo.
Kasi baka nasusobra.
Ilagay mo.
Kanino ba ito? Pinirim ko nga.